Hindi, una-una nagpapasalamat sa lahat ng mga lumahok sa Quiz Bee, Poster Making and Slogan Making Contest.
Yani, yani.
At syempre sa tulong na mula po sa simbahan, kay Father Tony, sa Council, si Doc Bong na palagi hong gumagabay sa akin dahil first time ko hong maging hermano. At natutuwa ako na meron ho tayong ganitong activities para masubukan yung kaalaman natin tungkol sa ating sa Mahal na Birhen. No? At sana imarites sa mga kapitbahay, mga kaibigan, na dayuhin po ang Orani itong mga darating na araw para mas maging masaya po at makabuluhan itong ating celebration. So sa inyo lahat po, maraming salamat. Thank you.
So, itong activities natin ito, yearly, ginagawa kasi namin para sa mga bata. Marian Quiz Bee ang tawag namin. So, iniba namin ngayon, ginawa namin Family Quiz Bee para ma-involve yung pamilya ng ating sambayanan. At ganun din yung mga junior high school tsaka senior high school para sa poster at slogan contest. Ang message ko po lahat ng participants namin sa pamilya, sa mga bata, sa slogan at sa poster, ngayon pa lang ay panalo na kayo dahil inalay nyo ang panahon nyo, yung sakripisyo para maging successful yung aming gawain na ito. Panalo na kayong lahat para sa amin, lalo na sa paningin ng Diyos at sa ating mahal na ina.